Magandang magandang araw sa inyo lahat at ngayon nga ang topic natin ngayon tungkol sa pera. Panibagong vlog, panibagong video ang ihahatid ko sa inyo at syempre guys, ito yung ating 20 pesos. So ito ay sira. So yan ay gagawa natin ng paraan para mailusot sa tindahan. Alam naman natin na pagka ganitong sira at kahit lagyan mo ng tape, hindi matatanggap sa mga tindahan. Ano, at syempre yan, napakasela ng mga tindahan, hindi nila tatanggapin pagka sira o kaya punit. So bago ang lahat yun guys, mag-i-intro muna tayo. Eto, welcome back guys. So, eto guys, ay papakita ko kung anong tamang diskarte sa pera na ito. Lalagyan natin siya ng tape para maibili sa tindahan. Tara guys, samahan nyo ako. So yun guys, itong ating 20 pesos na punit na ito. Lalagyan natin ng tape. Okay, so yun, lalagyan natin siya ng scotch tape para magdikit ulit. Para maibili natin sa tindahan. Okay. Nilagyan ko na siya ng tape. Ayan guys, kita niyo naman mayroon siyang tape. Ito guys, so nilagyan natin siya ng tape. Tingnan natin, gagawa tayo ng social experiment kung siya ay tatanggapin sa tindahan. Ayan guys, tandaan nyo yung ating serial number. Ayan, nakapost yung AJ943358. Okay guys, so gagawa tayo ng social experiment. Ibibili natin sa tindahan, titingnan natin kung lulusot nga ito. Ano po? May problema po? May problema po?
Hindi ako po, kasi biak.
Ah, biak!
Maarte kayo sa mga pagkamimili.
So pagka biak ay hindi nyo tinatanggap.
Oh no! Kaway.
Ito nga.
Tambak na po aming gato eh.
At ba? Asan o? Patingin na, patingin na ha.
Tape lang, kinabit. Yan oh.
Asan tingin?
Diretso po. Yan oh. Ito po.
Tingin po, tingin, tingin, tingin. Ayan. Okay. So, alright, so ayun nga guys, nag-social experiment tayo. Gamit nga natin yung ating tinipan kanina na 20 pesos. So, eto hindi ko kakutsaba yung tindera dito pero nakita po nila na hindi naman nakalusot sa kanila. Alright, so yun yung social experiment lang naman. Sinubukan natin sa tindahan na ito yung ating 20, yung ating experiment. At yun nga, hindi nakalusot. Sa kabilang tindahan man tayo susubok na ibili ito kung ito ay lulusot nga. Tara guys, samahan niyo ako. Ha?
Halika na. Hindi, tataya na lang natin sa waiting.
Ha?
Tataya na lang.
Alin, at patingin, patingin.
Tataya na lang natin sa waiting. Malay mo dumami.
Malay mo, dumami. So, ito po ay nakita po ng binilhan na may tape. Kaya kita-kita yung tape. So, dito po, tinanggihan po ako ng tindera at ito po ay aking pong ire-report. Ikaw po ba hindi natatakot na ma-report sa Bangko Sentral, sa mga bangko?
Ay, hindi ho.
Ay, bakit naman? Eh, pera naman ho yan eh.
Ay, punit naman ho sadya.
Pera naman ho yan eh.
Oo nga, oh. Pera nga po ito. Eh, siyempre po, punit. Oh.
Ah, okay.
Paano naman po pag ako kwestiyon ng may-ari? Oh.
Oh, di bayaran mo sa sweldo mo, kaltas sa sweldo mo.
Ay, di kulang ng sweldo ko.
<laughs>
Mamamasahe pa ako mamaya. Magkano lang matitira sa akin?
Oh. So, pag ganyan na hindi tinatanggap sa ano. Pero ito ay pwede utangin.
Pwede naman.
Okay, utangin ko na lang.
Ako yung sinasama sa vlog.
Alright, so ayun sa pangalawang pagkakataon na tinestingan natin itong 20 pesos na ito, hindi rin nakalusot sa tinderang ito. So ngayon ako may utang kailangan ano, <laughs> ng isang soft drinks. Hindi ko pwede itong ibili dahil ito ay gagamitin ko pa, gagawin ko pa, pang social experiment ko pa. Ito ay social experiment lang naman. Kaya sa aking channel. Ano? So ayun guys, ipapakita ko naman sa inyo kung paano tamang paglalagay ng tape nito para hindi mahalata sa mga tindahan. So, alright guys, so ayun. Nakadalawang beses na tayo, nakita nila na may tape, punit yung pera. So, hindi po pwede, hindi rin tatanggap yun kahit sa tindahan. Ayun, so gagawin natin mamaya, aayusin natin yung matatanggap na hindi mahalata ng mga tindera.
Yung Rexy, yung mga ganito kasi pera na may tape, yung iba nahirapan magpalusot na may tape, tama. Dahil sa lalo sa araw, hindi nakikita. Nakikita siya na may tape. Marami kasi may tindahan na maselan na may tape, ano. So, ito ay social experiment ko lang naman. Gumagawa ako ng vlog tungkol sa pera kung paano maibibili yung ganito nga na may tape. So,
Pag mga ahente po, hindi na rin tinatanggap.
Okay, oo, doon na tayo. So, nagtesting ako sa kanto, dalawang tindahan, hindi nila tinanggap. Experiment nga, dahil naka-ano kasi yung serial number nito. Kumbaga, ituturo ko kung paano ang tamang diskarte sa paglalagay ng tape para hindi mahalata ng may tindahan, ng mga may-ari ng tindahan. So, sinubukan ko lang dito sa tindahan mo kung makakalusot ito, kaya nga pinigilan ko siya kanina. So, mamaya kukuha na lang ako bayad dun ha. Ano. Magkano nga ito?
14.
14. So, ayun. Dadalhin ko muna ari ha. Dahil hindi ko pwedeng ibili ito. Dahil ito rin gagawin ko.
Oo.
Okay, so ayan.
Ito nga, oh. Nalusutan din yan.
Oh, nang? Ano naman dyan? Pero naku, may punit. Yung dulo. Ito, katulad ng 50 pesos. Katulad ng 50 pesos na ito. Yo, may, ito, sa ganito talagang punit, wala akong maisip na paraan dyan. Talagang
Kala niya daw ay nakatupi lang.
pwede yan. Pero hindi yan fake.
Hindi yan fake.
Itaya mo na lang sa ano, sa peryahan. Tatanggapin yan. Wala akong babayad dun ha.
Oo.
Alright, so ayun nga, hindi nga lumusot sa mga tindahan itong ginawa natin kanina, yung ating nilagyan nga ng tape.
Masisira ang buhay.
Ayan yung ating serial number na may AJ943358. So ayun, at kita-kita nga na meron siyang tape. So alright guys, so ngayon ituturo ko sa inyo ang tamang diskarte para makalusot ang ganitong pera. Okay? So, ayun, kalimitan niya guys, ganito, hindi nga nakakalusot pagka ganitong punit at pagka nilagyan lang ng tape. So, tatanggalin natin yung tape. At ngayon nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang paglagay ng tape. So, ayan guys, kitang-kita nga ninyo na punit yung ating pera. So, ito. Kung mapapansin nyo guys, yung tape, yung kanyang paglagay ng natin ng tape ay nasa may sa tapat na may tao. As you can see guys, ayan, ito yung tao. Pag ikaw guys ay maglalagay ng tape, ay dito ka maglalagay sa likuran ng tao. Papaliwanag ko sa inyo kung bakit. Wait lang.
Ayan. Lalagyan natin ng tape. Kanina dito natin siya nilagyan sa tapat ng tao. Sa may tapat ng serial number. Kung kayo ay maglalagay ng tape, huwag kayo maglalagay dito sa may tapat ng tao, dito sa ibabaw. Kundi dito sa likod. Alright? So, ayan. Lagyan natin muna na sa ibabaw para hindi maghiwalay. Ayun. Okay. Dito guys, ganitong klaseng tape lang ha, yung scotch tape, yung makintab. At mamaya ituturo ko sa inyo isang malupitan na talagang kahit na Bangko Sentral, hindi mahahalata yung tape. Ito, pwede pa ito mahalata dahil nga makintab. Ayan. Ayan. Siyempre, pantayin yung tape para gugupitin nyo para hindi masyadong halata. Alright, so ayan. Nilagyan ko na ng tape. Guys, tingnan nyo mabuti, pagmasdan nyo mabuti. Ayan. Ngayon, dito ko siya nilagyan sa likuran ng tape. Ito yung tape niya, kitang-kita nyo naman, makintab. Kaya, ayan. Ngayon, kaya ko dito pinalagay sa harapan. Kung mapapansin ninyo guys, kung mapapansin ninyo, sa mga bangko, sa mga malalaking establishmento, kung mapapansin nyo guys, sa mga malalaking establishmento, alright. So, sa mga malalaki, sa mga bangko, okay, kung mapapansin ninyo, lahat ng pera nila, lahat ng mga pera nila, ay sama-sama yung mga tao. Kita nyo guys? Lahat na yung nasa ibabaw yung tao. So, ang bilang ng sa mga tindahan, sa mga grocery, sa bangko, papaganon ang bilang. Kaya hindi masyado mahahalata yung ating nilagay na tape. Kita nyo guys, hindi halata kung nasaan dyan, hindi na alam. Kaya mo lang siya malalaman pagka tiningnan nyo sa likod. O, ito. Ito yung ating merong tape. Ayan.
Sana ba? So, ayun. Ayan guys, yung ating may tape, makintab. Kitang-kita ninyo, makintab. So, ayun. <clears throat> Kita nyo guys, oh. Hindi halata. Hindi mahahalata. Oh. Ganyan sila magbilang ng pera eh. Oh, sa bangko. Siguro guys, na naghahulog kayo sa bangko ng pera, nag-deposit kayo. Ganyan sila magbilang, oh. Oh. Tignan nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, diba? Ganon. Diba? Ganyan sila magbilang. So, hindi kita yung may tape kung nasaan. Diba? Kaya yun guys, ang isang technique para hindi mahalata. Kahit ibili mo yan sa tindahan, nasaan na ba yun? Hindi ko nga na mahalata eh. Kayo pa. Yan, hindi ko na malaman kung nasaan. Yung serial number ay ito. Dahil ito yung serial number niya eh. Ito yung serial number, ito yung serial number guys eh. Ayan yung serial number niya. Ayan, AJ943358. So, ayun. Okay, kung ako nga guys, na gumawa, hindi ko nahalata kung alin dito yung nilagyan ko ng tape. So, ayun lang guys, ang isang technique, isang malupitang technique. Tandaan nyo guys ha, kung kayo maglalagay ng tape sa punit na papel, sa ilalim ng tao ang paglalagay. Huwag kayo magte-tape sa may tapat ng tao dahil sadyang mahahalata talaga yan. Dahil yun nga, kung magbilang sila ng ano, isama-sama yung tao, nasa ibabaw yung tao, nakapatas, ganyan sila magbilang. Kaya hindi mahahalata yan. Okay. Eto guys, yung pinakamalupitang technique. Pinakamalupitan. Doon guys, sa nilagay kong tape na yon, hindi na tayo mag-experiment dahil talaga namang makakalusot yun sa mga tindahan. Hindi mahalata yon dahil nga, ito, ano ba yun? Ito, 3358. So, ito. Okay. Ganun lang guys ha, kung ang inyong tape ay katulad nito, scotch tape. Ito yung mga scotch tape na mga ginagamit sa mga pang-cover ng notebook. Ayan. Yung makintab na yan, nabibili sa mga tindahan. At syempre, para mas hindi halata, gagamit tayo nito. Ito pinakamalupit. Basahin nyo guys. Invisible tape. Pag ito ang inilagay mo sa pera, kahit dito sa tao sa ibabaw o kaya dito sa ilalim, hindi makikita, hindi mahahalata. Alright, so ito, susubukan natin. Lagyan natin sa ibabaw.
Ito guys, yung tape na ilalagay natin sa pera. Ito guys, ay invisible guys. Kitang-kita nyo naman. Dahil nga invisible, nakikita ninyo. <laughs> Nakpabot nga yung pera doon, nilipad sa ilalim ba yun? Nasa ilalim. Kita nyo guys, oh. Eh, invisible, kitang-kita ninyo man, oh. Invisible tape yan. Ha? Oh, invisible tape, pero nakikita ninyo. Ha? Ito, pinakamalupit dito. Okay, ito. Lalagyan natin dito. Dahil nga invisible siya, siyempre hindi makikita, gaganon niya maigi. Alright, ayan. Ngayon, nilagyan natin siya ng tape na ating invisible tape. So, ang tawag ko rin dito ay magic tape. Magic tape ang tawag dito. Ito. Guys, ito. Tutukan natin maigi. Okay, tutukan natin maigi. So, ayan guys, yung ating serial number na AJ 943358. So, pagmasdan yung maigi guys kung nakikita pa. Wala, hindi halata yung tape na inilagay natin kahit patay tagilid dyan. Wala kang makikita makintab. Pero inilagay ko dyan yung tape. Dahil nga invisible, hindi siya nakikita talaga. As in. As in talaga. Kahit ako nga, hindi ko nga mahalata eh kung nasaan ba yung tape eh. O, kita nyo guys. Magic tape lang ang katapat niyan. Kung wala kayong magic tape, okay na itong masking tape, scotch tape na nabibili sa mga tindahan. Ah? Pero ito guys, pag maglalagay ka dito sa ilalim para hindi mahalata. Kasi nga sa mga bangko at sa mga tindahan, pag sila nagbibilang ng pera, pansinin ninyo lahat ay laging nasa ibabaw ang tao. Ha? Pag ganyan ang bilang nila, pag ganyan, puro pa ganon. Hindi sila nagbibilang ng patalikod. Kaya yung ilalagay na scotch tape, hindi mahalata. Pero kung ikaw naman eh meron kang magic tape o invisible tape, gamitin mo kahit maglagay ka sa harapan, hindi yung siya mahalata. Oh. Kahit patagilid dyan, wala. Wala.
So, ayun guys. Ngayon, yung tape natin sa likod, tatanggalin na natin. Ayan. Okay. So, ayun. Ang gagawin natin guys, para mas maganda, magso-social experiment ulit tayo. Tingnan natin kung makakalusot yung ating nilagyan ng tape. Ha? Ayan guys, kitang-kita ninyo. Oh. So, ayun guys, invisible tape ito yun guys. Sa magtatanong, comment na lang guys, ilalagay ko sa aking description box para makita ninyo kung saan nakakabili at kung magkano. So, ayun nga guys, ayun, pinaliwanag ko sa inyo yung tamang paglalagay ng tape. Ha? Kung ang gamit mo is scotch tape, at ito guys, kahit sa harapan, siyempre, ayan guys, kahit tingnan niyo no, malapitan, kahit live kayo naandito, kahit kayo naandito, hindi nyo rin makikita yung tape na ating ginamit na ito, invisible tape. Okay, ito siya. So, yun. Ito guys, ilalagay ko sa description box na nasa baba nitong video na to, kung saan ko binili at kung magkano. Ayan na, nandito na yung mga tao dito sa amin.
Pagod.
Pagod. So, ayun nga, ginawa natin ng paraan yung ating 20 pesos.
Ano yan, sa 20?
Nilagyan ko ng tape.
Hindi natatanggal. Asan yan? Nakita mo ba, te?
Hanapin mo kung nasa ano. Ayan.
Nasaan ang butas yan? Hindi nakita.
Hindi.
Tingnan mo.
Napapansin nyo ba yung tape?
Oo, hahanap. Kita ko yan.
Hindi mapapansin ang tape dahil ayan.
Dahil ayan.
Talaga naman ang ginamit natin invisible, ang ginamit natin ay ang invisible tape. Yan, kitang-kita nga natin, invisible yan. Siyempre pag invisible, hindi makikita. So ayun nga, nag-experiment nga tayo. Ngayon nga, naituro ko na sa inyo kung anong, kung paano ang tamang paglalagay ng tape at kung paano ang invisible tape. So ayun, pag invisible, kahit harap at likod, hindi siya mapapansin. At yun lang guys, hanggang dito na lang. At syempre kung nagustuhan ninyo ang content ng channel na to, please lang paki-click ang subscribe button at pakikalampag ang munting kampana sa gilid para ma-update tayo sa mga bagong video na i-upload ko. Kaya hanggang dito na lang, goodbye and thank you, God bless!